Ikaw ba'y may asawa, may boyfriend, single?
Kamamatay lang po na asawa ko.
Sabi ko na nga ba eh.
Oh.
Anong kinalaman?
Wala, hindi yan suspect. Wala
Ate, hindi ko kilala yan.
May kinalaman.
Ano, kilala mo ba? Hindi namin kilala.
Kinalaman ko. Jong.
Nako.
Si Jong yan.
Nung birthday mo, sabi mo sa akin, magpapahinga ka lang, kaya absent ka.
Opo.
Nagpahinga. Eh, ba't para nahagard ka, Jong? Di ka
Wait lang po.
Jong yan.
Rapper ka ba? Kasi ito yung sasagot ka, gumaga. Oh, oh. Ah, di ba? Ulit kay Sel.
Jong yan.
Kawawala lang ng asawa mo.
Hey.
Ilang taon o ilang buwan na?
Noong July 16 lang po.
Ah, ilang buwan pa lamang.
Opo.
Ilang buwan pa lamang.
Wala pa pong 40 days. Sa Sunday pa lang po yung 40 days.
July. Ah, wala pang 40 days.
Wala pa po.
Okay.
Wala pa pala po.
Diyos ko. Alam mo, ang hirap mawala ng mahal sa buhay. Bukod sa ang sakit na nung may nawalan ka ng mahal sa buhay, ang stressful niyan yung gastos, yung puyat, di ba, yung pag-iisip.
Correct.
Kamusta ka? How are you handling it now?
Sa ngayon, okay naman. Kaya lang minsan may mga times na kapag mag-isa ka, nagsisikin lahat sa utak mo.
Oo, na
Doon lahat pumapasok. Kaya parang gusto mo na lang libangin yung sarili mo.
Oo. Katulad ito, oo, nandito ka.
Tama yun.
Sana malibang ka dito. Marami tayong gagawing laro. Sino mga katuwang mo sa mga ganitong panahon?
Na, nandyan naman po yung family ng asawa ko, yung mga kapatid niya, yung mga anak ko po, yung mga apo ko.
Ilan ang anak mo?
6 po.
Wow, oo. Hindi kayo masyadong close ng asawa mo, no? Woo! <laughs> Busy kayo sa trabaho.
Ang bilis, no? 6 agad.
Ha?
6 agad.
Oo.
Kailan ba kayo nag-asawa?
At 19 years old po ako nung nag-asawa po ako.
Bagets pa.
21 lang siya ngayon. Sabay-sabay yung anak.
Ang bilis talaga.
Oo.
6 ano, 6 2 play.
Ay, one take one.
6 to play.
Okay. So, ilang taon na panganay mo?
22 po.
22. Ang bunso ay?
12.
O, batiin natin sila. Batiin mo.
Hi sa inyo. Hindi siguro nila alam na nandito ako.
Hindi ka nagpaalam sa mga anak mo?
Hindi. <laughs> Biglaan lang sabi ko, alis lang ako saglit. Hindi nila alam na dito yung punta ko.
Oo.
Oh, at least ngayon nakita ka sa TV.
What if 3 years tayong maglalaro ngayon? So, hindi 3 years ka iuwi sa bahay.
Malaki na yung mga bata pag uwi niya.
Years! No.
3 taon dito.
So kagabi, wala ka pang planong sumali.
Wala po talaga akong idea.
Anong oras ka
Day off ko po kasi talaga ngayon.
Oo.
So, tumawag po yung partner ko sa akin na, yun nga po, <clears throat> nandito po siya.
Nasaan siya?
ba
Nakasali naman siya. Nasaan siya? Ikaw.
Ah, si Cheng.
Ito si Cheng.
Si Acheng.
Ang ganda ni Cheng, no?
Oo.
Ikaw pala nag-aya rito kay Cel. <clears throat> Oo, bakit sa dinami ng mga sales lady doon si Cel ang inaya mo?
Ah, kasi siya po yung naisip ko kasi day off po niya. Kaya sabi ko, kailangan pa daw ng isa. Kaya sinama ko na po siya.
Ah, ikaw din day off mo rin ngayon.
Hindi.
May pasok.
Ang ganda ng damitan.
Umabsent ka.
Ah, nabuko ka tuloy.
Huwag ka makalala, hindi nila malalaman.
Ibang Cheng to.
Ibang Cheng, kasi Acheng nga.
Pero kung mukhang mabait to, no?
Bakit?
Wala, mukhang nagpe-prayer meeting pag weekend.
Ano sabi?
Di ba?
Di ba? Mukhang mabait.
Correct.
Ganyan. So, Cheng, ikaw ba may boyfriend ka? May asawa ka?
May asawa po.
As alam niya?
Nagpaalam ka ba dito?
Siyempre!
Nagpaalam ka sa kanya na sasali ka rito? Sa asawa mo?
Wala po. Wala po akong ano, hindi po ako nagpaalam talagang sarili ko lang po.
Sa sarili.
Kahit sa asawa. So, hindi alam ng asawa mo kung nasa saan ka?
Kasi alam, may pasok siya.
Biglaan po kasi may pasok po ako.
Ha?
Alam.
Magkasama ba kayo sa bahay? O, kahit na biglaan pa, di ba sinasabi mo, oy, pupunta ako na Showtime.
Oo, mapapanood mo sa TV.
Walang ganun-ganon.
Wala.
May problema kayo mag-asawa, no?
Wala naman po. Talaga diretso lang.
Maghihiwalay kayo, nararamdaman
Di!
<laughs> Pag-iwan lang.
ko.
Pagtabi-tampuhan ba kayo ngayon? Wala naman. Okay kayo. Okay.
Hindi, sa tabi kayo natulog kagabi.
Opo, kaso hindi nga po talagang bigla lang. Pag, minsan kasi pag may mga lakad ako, dire-diretso lang ako, <laughs> alis.
Ah, pag may kanya-kanya lakad, walang paalaman?
Baka naman on...
Ganun ba yon?
Iyon, oh, on duty siguro yung asawa niya, no?
Oo.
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 Ganon ka ba sa asawa mo?
Hindi, nagpapaalam ako eh.
Ikaw?
Oo, lagi. Update dapat lagi, di ba?
Oo eh.
Pero baka iba-iba.